Kung masasabi mo, may, may pera talaga sa Pilipinas, paano mo ma-justify na mayroon pa rin mga mahirap ng mga tao? Mahamba lang talaga ng taong tamad. Tapos, ginagawa ng tamad. May four-piece tayo sa government. Bakit? Binibigyan ng pera yung mga taong hindi nagtatrabaho. May tao kaseldohan mo pero hindi mo... O kahit wala ang gawin, bibigyan kita magtatrabaho ba yan? Masyado natin binibida for the poor, mga slogan ng politiko, lagi mm. for the poor, for the poor, mm. for the poor. Eh, bakit hindi ang, ang ayusin yung mga nagtatrabaho? Bakit hindi lagyan ng mga benefit na dagdag? Yung mga nagtatrabaho maayos para yung mahihirap, mamamotivate na ayusin ang buhay ko para maging katulad din nila ako. Mm. Eh, laging yung mahihirap, binibigyan ng bahay, binibigyan libreng tirahan, eh, imbis yung nagtatrabaho sa nang bigyan na lang, eh ngayon, lalo yung mahirap, magiging mahirap na lang ako. Mm. Po ako ng politiko, ako ng mga ganitong benefit, ganitong, yun. Ganitong, so, ibig sabihin nun, tutol ka sa ganong strategy ng gobyerno? Paano matututo ang isang tao kung ibibaby mo? So, parang ako may anak ako. Anak ko pag nadapa, ang stand up. Yung, yung noon na magulang, ay kawawa, kawawa, ganun. Ako hindi pag kadapa, kayo. Hindi matututo ang isang tao kung ibibaby mo.